Ayun, mga karadyo, kaantiyan natin iba pa. Itong ginawa kong booster na almost 40 watts ang output ay dito ko ilalagay sa sasakyan. So may features na inilagay tayo dyan. Safety, switch, and then ang fuse. Ito ang fuse. Okay. And then tetestingin natin kung ilang watts. Okay, nasa 145 tayo. 145 piga. SWR niya, ay power niya is almost 40, mga 39 watts. Nasa range tayo ng 60, 39 watts. So ano tayo sa 146. Okay, 146 tayo, piga. Okay, 146. Oh, nasa ano na, almost 40 watts na. Ayan yung booster natin. Almost 40 watts na, 146. So 147 tayo. Ayan, 147. Tiga ulit. Oh, 140. 40 watts. Malabo ah. Ayan, 40 watts. 147. Okay, 144 tayo. 144 tayo. Okay, tiga. Ay, mga 31 watts lang dito sa 144. So ayun, tapos na mga karadyo. Dito ko sa gilid nilagay. Baka maibigan yung gayahin. Tapos meron din akong inilagay na capacitor, 2 farad. Pang suporta din natin sa battery para hindi lubusang madrain dahil 40 watts na itong ating booster. Ang ginamit ko lang ay kaha ng aling ko ha. Pasintabi po. Yung loob niyan ay may video naman ako niyan. Yung loob niyan ay yung booster na ginawa ko. Okay. Tapos ito yung aking pampitik. Isang hand mic ko ay Kenwood. Oo, shout out sa iyo, Tito Flash. Oo, galing sa iyo to. And then tayo ay mag signal check sa Los Baños. Okay. Break and station. Magandang hapon po. Naka-record lang.
Tito Odi, kamusta po ang dating ko diyan sa iyo?
Lang metro.
Loud and clear. Testing mo nga po yung ibang antena mo, Tito Odi. Go ahead.
Ito, yun.
Ayan. Ilang metro ko po dyan, Tito Odi?
Teka, teka, hindi ko makita eh.
Ay, Roger po. Sige po, sige po. At di bali, di bali. Ayan. Naka-stationary ako, Tito Odi. Nandito ako sa loob ng sasakyan. O, yung ginawa kong booster ay ano, inilagay ko dito sa sasakyan. 40 watts. Go ahead.
Pero ang metro niyan dito, sugar 4 or 5, ganon.
Ay, okay lang, Tito Odi. At ako naman ay nasa ilalim pa ng puno. Oo, di ba, nag-signal check lang ako, Tito Odi. At salamat, salamat po, Tito Odi.
Ito, anong kopya mo dito? Go, go, go.
Opo, nakakopya ko naman po kayo, Tito Odi. At ayan, kopya ko naman kayo dito.